What's up mga kababayan? Welcome back to my channel. Big shout out nga pala sa mga kababayan ko dito sa Berlin, Germany. So papasyal ako dito for uh, eight hours, ano, tapos balik ulit ng Poland. Kaya samahan niyo ako mga kababayan. Malapit lang kasi dito yung uh, Szczecin. Uh, two hours lamang by bus or flat bus para dun sa mga kababayan kong uh, pupunta dito sa Berlin, Germany. So, pwede kayong pumunta dito mga kababayan. So, ito yung station, yung central station dito na Alexander uh, Platz, no? So, ito yung capital ng Germany mga kababayan. So, kapag uh, inikot ko tong camera ko, so kung makikita nyo, di ba? So, ito yan. So, meron dito yung uh, tram. Katulad din ng uh, Poland mga kababayan. So, of course, mas marami na nga lang talaga dito uh, iba't ibang mga migrant sa Germany kayong makikita. Doon sa taas, may makikita rin kayong uh, stay, uh, mga train. So, ayun. Kung makikita nyo, yung mga train, ayan, diba? Napakaganda. Sa banda doon ay meron a shop ng Uniqlo. So, andito ako sa center ng uh, Berlin, uh, Germany, ano? Tapos yung tower na yon, yung popular na tower dito sa Germany, kung makikita nyo, ayan, diba? So, yan. At least, masaya ako. So, limang taon na ako sa Poland, tapos ngayon lang ako nakapunta dito sa Berlin, Germany. So, masaya ako kasi uh, nakatapak ako ng Germany, mga kababayan. So, napakaganda ng ambience dito, mga kababayan. So, nakakatuwa naman yung uh, nangyari sa akin dahil uh, naipakita ko sa inyo. So, hindi ko akalain na makakarating din ako ng Germany, mga kababayan. So, sabi ko nga, tiyaga lamang, huwag kayong uh, susuko dyan sa mga kababayan sa Poland. Dahil uh, pagka nagkaroon kayo ng temporary stay, makakapasyal kayo na katulad ko. Katulad nito, itong tram na to, napakaganda naman, diba? So, samahan niyo ako, ipapakita ko pa yung iba't ibang uh, attraction. So, napakayamang uh, ng uh, Germany, diba?
Dito.
Nung bata pa lang ako ay Germany na to, mga kababayan. Kahit nung nag-aaral pa lang tayo sa elementary, ay Germany na to. Kung makikita niyo itong background ko, according dun sa signage ay simbahan. So yung mga yate, pwede kayong uh, magbayad dito para makapag-tour uh, within the Berlin, mga kababayan. So meron din bus. Hindi ko lang natanong kung magkano.
Sana yung mga kababayan kong uh, nakakapanood na nandito sa Berlin or sa Germany, so pwede niyong i-comment yung uh, presyo dito sa comment section ng uh, YouTube uh, channel ko mga kababayan. So lakad-lakad lang ako dito. So katulad din siya ng uh, Poland. So may ganito rin sa Poland mga kababayan, itong katulad yun yung ilog. Ayan. Kung makikita yung ilog, ganito rin sa Poland mga kababayan. So para dun sa mga paparating pa lang, papunta ng Poland, so may mga work, uh, apply pa lang ng working visa. So imagine nyo, magkakapareho talaga yung structure, especially uh, Poland, dahil nga nung mga panahong uh, sa history ay ganun talaga yung uh, tsura niya, di ba? So napakalinis ng uh, kapaligiran, parang uh, Poland din kung may example ko sa inyo. Ang uh, kagandahan din, napakaraming bike din dito kayong ma- maririntahan, di ba? So napansin ko lang yan, yan lang yung uh, observation ko. Halos uh, forty minutes pa lang ako dito sa Germany mga kababayan. So magstay ako dito hanggang uh, ten P M ng gabi. Tapos balik ulit ako ng uh, Poland para maglakad-lakad uh, din doon sa syudad na tinigilan ko doon or nirentahan ko ng uh, dalawang gabi. Ano? So itong view na to, makikita ko ay katulad nung uh, nagpunta ako sa uh, Stockholm mga kababayan. Ano? So makikita nyo yung view, napakaganda. So meron na rin daw makabagong building sa dulo na yon. Kumbaga uh, advanced uh, building na, hindi na katulad ng uh, mga old structure. So yung banda na yon bago na, di ba? So masaya. So banda dito, uh, ayan. Makikita nyo yung uh, street niya, parang Poland din. Walang pagkakaiba sa Poland mga kababayan. So ito, Fakultat. Hindi ko alam kung anong basa doon. So Fakultat, so sa banda dito, uh, ilog din. So tingnan natin yung view. So napakaraming nagbabike. Kaya nag-iingat din ako, baka bungguin ako niyan kasi wala ako sa lugar or wala ako sa rights, kumbaga mga kababayan. So lakasan talaga ng loob kapag pupunta kayo, ano. So wala nang hiya-hiya ito mga kababayan. Maipakita ko sa inyo yung ganda ng uh, Berlin. So meron din nagtutour mga kababayan. So makita nyo may mga bike sila para ma-, mabilis yung, uh, uh, pag-access nila sa mga tourist attraction dito mga kababayan. So yung building, so nakalagay dito eighteen ninety-three. So makikita nyo eighteen ninety-three, ayan, eighteen ninety-three pa. Diba? So it means tinayo ito eighteen ninety-three. So gate, ito, ayan, siguro ito ay isang museum, hindi ko alam. Babasahin ko pa. <laughs> So sabi ko sa inyo, vlog to mga kababayan. So kung ano yung, uh, wala naman akong tour guide, lakasan lang ng loob yung uh, pagpunta ko dito. Kasi meron naman akong uh, papel sa Poland. So Schengen ang Poland mga kababayan. So kapitbahay din namin or neighbor namin itong Germany. So nagkaroon ako ng uh, pagkakataong pumunta dito sa Germany. So ito, makikita nyo, nagbablog ako mga kababayan, ano? So ito yung kagandahan kapag uh, nag-stay kayo sa isang bansa dito sa Europe at nagkaroon kayo ng uh, dokumento. So maidodocument nyo rin yung buhay nyo araw-araw or uh, linggo-linggo. Kung saan man kayo pupuntang uh, syudad, saan man kayo pupuntang uh, European country, ano? Kaya mag-start na kayong uh, mag-vlog mga kababayan. So i-follow nyo tong uh, social media account ko o itong YouTube channel ko mga kababayan para uh, magkaroon kayo ng idea patungkol dito sa Europe, ano? So ito yung uh, i-content ko or the document ko. So next ay France ang pupuntahan ko. So hindi pa siguro sa ngayong buwan. So maglalakad-lakad ako dito mga kababayan inside uh, Berlin, Germany, ano, para masilayan ko yung ganda nitong uh, syudad nito na ito or capital na ito, ano. Kasi first time kong makapunta dito uh, dahil nga uh, nagkaroon ako ng magandang holiday. Nag-request ako dun sa boss ko dahil uh, birthday ko kahapon, ano. So kaya uh, nag-request ako sa kanya, pumayag siya. At ito, nandito ako. Pero babalik din ako mamaya sa Szczecin around uh, ten P M mga kababayan. So kaya't yung mga makakapanood ng video na to, so sana hopefully ay magkaroon kayo ng idea, ano? So dahil uh, ginagawa ko tong video na to para magka-idea yung mga kababayan ko, yung mga subscriber ko sa YouTube channel. Hello mga kababayan. So andito ako sa Germany para ipakita sa inyo ang uh, sitwasyon dito sa Germany, ano. At uh, feeling ko magkatulad din sila ng uh, Poland dahil uh, kung makikita nyo naman, para doon sa mga kababayan kong uh, subscriber ko na nasa Poland or sa mga followers ko sa YouTube, sa Facebook pala, sorry, at sa uh, Instagram. So makikita nyo, di ba, magkapareho lang sila. So walang masyadong sasakyan dito kumpara dun sa Poland, mga kababayan. Dito ay napakaraming bike. So maglalakad-lakad ako para makita nyo talaga. So hopefully, kahit maingay yung kapaligiran, wala akong, wala nang pakialam sa mga uh, tao dito kasi sabi ko nga eight hours lang ako or nine hours lang ako magstay dito para ipakita sa inyo yung uh, uh, ganda na uh, Berlin, mga kababayan. So meron dito mga shop, so, katulad lang din sa atin, ano, dyan sa Manila. So medyo crowded na rin. Marami na rin uh, mga migrant ako nakita, ano. Hello! <laughs> So ipapakita ko pa sa inyo yung uh, mga susunod dito. So kung ito, makikita nyo yung bike. Ito, di ba? Yung bike na to, so pwede nyo rentahan for sure. At may mga nagtitinda na rin. Di ba? And merong mga restaurant, cafe. So iba yung spelling <laughs> ng cafe dito. Di ba? So talagang nakakalito. Pag pumunta mo dito, pumunta ka ng Poland, magkakaiba yung lingwahe. Like for example, uh, yung uh, coffee sa English, kaba sa uh, Polish, ano? So ito, colorful shop. So baka bumili ako ng souvenir mamaya. So andito pa rin ako sa Berlin, mga kababayan. Pupuntahan ko yung uh, gate na talaga naman pinupuntahan ng mga artista rin, ano, or ng mga politician dyan sa Pilipinas, mga kababayan. Andito ako, mga kababayan, sa isa sa pinakang uh, kilalang landmark sa Berlin, Germany. So, tinatawag nila itong Brandenburg, ano? So ayan. So shout out nga pala sa mga kababayan or O F W dito sa Berlin, Germany at sa buong Germany, ano. So ako si Adrian, isa akong uh, O F W sa Poland for five years na. Uh, napasyalan ko tong uh, Germany dahil uh, nagkaroon ako ng uh, Temporary uh, residence card sa Poland at nagamit ko sa pag-travel uh, dito sa Germany, at pwede ako mag-travel uh, sa iba't ibang part ng Schengen country mga kababayan. Kaya sa mga uh, kababayan ko na paparating pa lang, so kinakailangan ninyong tiyagain, ano? So katulad ko, nagtiyaga ako, kaya uh, nakakamit ko yung mga gusto ko sa ngayon, ano? So hindi naman ako nagmamalaki sa inyo, para lang kayo ma-inspired dun sa mga kabayan kong nangangarap uh, pumunta uh, dito sa Germany mga kababayan. So tulad nyo rin ako dati, nangangarap akong uh, mag-abroad sa Europe. So mas uh, nagbigay uh, pahintulot ang Poland para makapagtrabaho at mabigyan ako ng uh, working visa mga kababayan. So after uh, one year, nung naubos yung visa ko, uh, nag-apply ako ng uh, stay permit sa Poland. Then nabigyan ako ng uh, tatlong taon na pahintulot ulit mga kababayan. Doon sa tatlong taon na pahintulot na yon, so pwede kayong uh, mag-travel uh, within a Schengen country or dito sa European uh, Union mga kababayan. Ano. Sa nakikita nyo, gumagawa ako ng video dito sa Germany kasi uh, nakapag-travel ako uh, for eight hours stay here. So naglakad-lakad ako within uh, the capital city ng Germany, no? So eight hours or hanggang nine hours ako ang magstay dito para ipakita sa inyo yung iba't ibang uh, attraction dito mga kababayan. Kaya uh, sa mga nangangarap, don't uh, lose hope. So magpatuloy kayo sa inyong mga uh, pangarap, ano? At uh, sana ay pag napanood nyo to, paki-comment kung nasaan kayong uh, bansa. Dito sa Berlin, Germany guys, or mga kabayan, ay may area din ng uh, parang sa Warsaw, Poland, ano? Kumbaga parang makabago or uh, mga bagong uh, building, may high-rise din. No, kasi kanina nung pagdating ko dito, uh, paglapag ko dun sa, sa, sa station ng uh, Berlin, akala ko mabababa lang yung mga building dito. Then uh, pang uh, apat na oras ko na, halos uh, pagod na yung paa ko, naglakad-lakad ako. So nakita ko to, uh, mga building na to, parang katulad din, din, din dyan sa atin, sa Makati or sa Taguig area, mga kababayan, ano? So sinama ko siya sa aking video para maging aware kayo at uh, makita nyo yung uh, sitwasyon dito sa Berlin, ano, mga kababayan, para din sa mga nangangarap pumunta dito for the future na paparating pa lang dito sa Europe or sa Poland. So at least may idea na kayo sa mga susunod na uh, trip ninyo dito sa Ber- Berlin, uh, Germany, mga kababayan. So mag-stay uh, ako dito for eight to nine hours mga kababayan, at uh, susulitin ko yung uh, paglakad-lakad ko dito Kumain din ako ng origi- original na kebab. So kasi ang Berlin kebab ay originated dito sa Berlin, mga kababayan. So kumain ako, hindi ko lang na-video kasi sobrang pagod na pagod ako, mga kababayan. So hindi ko na naipakita sa inyo. Siguro later ipapakita ko. Maraming maraming salamat, mga kababayan. Ano, hanggang dito na muna yung uh, pag-tutor uh, ko for eight hours dito sa Berlin, Germany. So medyo malulobat na tong camera ko, kaya uh, tatapusin ko na rin itong video na to at uh, magpapahinga rin ako. Mag-uupo ako for three hours dito sa Berlin para hintayin yung uh, ten P M para bumalik ulit sa Poland, mga kababayan. Sabi ko nga eight, eight hours lang yung uh, pag-stay ko dito kasi hindi naman ako bumili or uh, nagrenta ng uh, accommodation dito. Dahil nga sabi ko sa inyo, ang currency sa Poland ay zloty. So talo kapag uh, gumastos ka ng malaki dito sa Berlin, ubos halos lahat yung uh, minimum uh, na salary mo sa Poland. Kaya mas maganda kung kaya nyong makabalik pag pumasyal kayo ng Berlin, so gawin ninyo ano. So wag na kayong uh, mag uh, yaman-yamanan kasi alam niyo naman O F W tayo dito, hindi tayo celebrity, hindi tayo business person. So pinuntahan ko lang tong Berlin para uh, obserbahan yung uh, mga culture dito, yung mga tao, kung anong klase ng trabaho in case na magkaroon ng uh, emergency na lilipat ako dito. So aware ako ano. So in case na may magtanong din sa aking mga kababayan ay may maisasagot din ako. So yan yung purpose ng uh, pagpunta ko dito sa Berlin, Germany, mga kababayan. So para dun sa mga nakakapanood nito, hopefully ay hindi po ako nagtatrabaho dito sa Berlin, ano. Hindi ako dito nag-stay. Uh, sa Poland ako nagstay for five years. Sabi ko nga binisita ko lang tong uh, Berlin uh, para for eight hours, mga kababayan. So gamit yung uh, temporary residence card ko sa Poland. Uh, Schengen kasi yon, so pwede akong pumasok or makapag-travel sa iba't ibang part ng European country uh, uh, na tatagal ng hanggang isang linggo ayon dun sa protocol or reg- regulation ng European uh, Union, mga kababayan. So once again, nandito pa rin ako. So makikita nyo yun yung uh, T V Tower dito sa Berlin, ano. So malalobat na kasi itong uh, camera ko, kaya't hindi na rin ako pwedeng maglakad pa ng malayo para makapag-record ng uh, iba't ibang uh, attraction dito sa Berlin, mga kababayan. Hopefully, na-enjoy ninyo yung pag-stay ko dito sa Berlin, Germany, mga kababayan. So, nais ko lang namang uh, pasyalan at uh, maging aware kung ano yung kalagayan dito sa Berlin, mga kababayan, para maging aware din kayo kung mapanood nyo tong uh, video na to. Kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-iwan ng comment dito sa comment section ng YouTube channel ko, at pwede rin, pwede rin ninyo akong i-comment sa social uh, media account ko na Facebook account at Instagram account, mga kababayan. So by the way, uh, magkita-kita tayo sa mga susunod kong video at uh, live stream kapag nakabalik na ako ng uh, apartment ko sa Poland, mga kababayan. And by the way, my name is Edrian at isa akong O F W sa Poland na nagbibigay ng uh, impormasyon base sa aking experience, ano? At maraming maraming salamat sa inyong mga suporta and God bless.